Ito, ito na nga, overload seafoods, kinilaw na isda at saka sea grapes. Biko. Ayan. Sa labas pala kami nag-almusal guys kasi maluwag dito at napakahangin. Kita nyo naman yung paligid. Oh, ayun. Ayan si Kyrie guys. Enjoy na enjoy sa kain niya dyan sa labas. Tipid-tipid din sa kuryente. Oh, diba? Ang luwag dyan guys. Pwede kayo mag-jogging, mag-bike, or kaya'y mag-ano, takbo-takbo dyan, maglaro. Sa gilid lang naman yan. Wala ka pang babayaran dyan guys. Ayan lang, upo lang kayo sa gilid, tapos kain. Oh, ang dami ding naglalakad dyan guys tuwing umaga. Ayan na nga, pag-uwi namin, bumili kami ng isda at saka sea grapes para, para tanghalian namin. Ayan lang, maraming salamat sa nanonood. Bye!